Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating One Time The New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, iba't ibang grupo di raw pasisindak sa bantang kaso ng mga Discaya. QCPD magkakaso rin sa mga namato sa rally kahapon sa Kamara. Palasyo, suportado ang negative list kontra sa maaksayang infra spending. Mga miyembro ng bicam noong 2024, ipatatawag ng House Infrastructure Panel. Bagyong Lannie, mabilis ding nakalabas ng PAR. Ilang bahagi naman ng Metro Manila, binaha matapos ang tuloy-tuloy na pag-ulan. At Nano Banana AI, bagong kinaaaliwan ngayon sa social media.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw na po ng Sabado, September 6, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. DriveMax. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Napawaw na lang ang grupong Bayan Muna sa plano po ng mga Discaya na kasuhan ang mga nagprotesta sa kanilang compound nitong Huwebes. Kung maalala kasi, pinagbabato ng putik at nagvandal ang ilang mga rallyista sa St. Gerard Construction sa Pasig City. Sinabi naman ni dating Bayan Muna Representative Carlos Isagani Zarate, mas matindi pa raw ang korupsyong ginawa ng mga Discaya kumpara sa ginawa nilang pag-express ng kanilang saloobin. Ayon sa dating mambabatas, good luck na lang daw sa kaso. Dagdag pa ni Zarate, kung mabilis na gumawa ng kaso laban sa kanila, dapat daw ay mabilis din sila sa paggawa naman ng tama. Idiniin niyang hindi maaring gawing krimen ang pagpuprotesta. Anya mainam na mag-ingat ang mga Discaya sa pagsambulat naman ng galit ng mamamayan dahil hindi raw matatapos ang laban sa loob ng korte.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, aabot sa 8 pulis ang mga nasugatan sa ikinasang kilos protesta ng humigit kumulang 300 individual sa tapat ng Kamara kahapon. Dahil dito, kinumpirma ng Quezon City Police District na magfa-file na rin sila ng kaso sa ilang mga individual na responsable sa kaguluhan. Mababatid na sa naturang protesta kasi, nagkabatuhan din ng putik at pintura sa South Gate ng Batasang Pambansa. Sabi ng QCPD, bagamat nirerespeto nila ang karapatan sa pagpapahayag at nagpatupad sila ng maximum tolerance, naging agresibo pa rin umano ang mga rallyista na nagresulta sa pagkakasugat ng ilang mga katropa nila na ginagawa lamang ang trabaho para mapanatili ang order sa pagtitipon. Kung maaalala, maliban sa naging rally sa Kamara, unang namato ang mga rallyista sa Discaya Gate noong Huwebes. Sabi ng Eastern Police District at ng NCRPO, posible rin silang maharap sa kaso ang mga nasa likod nito.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Fully covered naman at secured umano ang mga binabantayang sasakyan ng pamilya Discaya. Ito naman ang tiniyak ni Bureau of Customs Commissioner Ariel Nepomuceno matapos makumpleto ang 28 luxury vehicles ni Sara at Curlee Discaya. Sa isang panayam, sinabi ni Nepomuceno na wala silang secured warehouse para naman sa mga sasakyan. Bagaman nasa kustodiya na kasi ng ahensya ang mga mamahaling sasakyan, nasa compound pa rin ito ng mga Discaya. Kaugnay niyan, idiniin ni Nepomuceno na tiyak ang pagbabantay ng BOC sa naturang mga vehikulo. Hindi rin daw dapat mag-alala na magkakabulungan sa loob ng Discaya compound. Ayon sa kalihim, hindi ito mangyayari.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, itinuturing ng palasyo na malaking hakbang ang isinusulong ni Senate President Chiz Escudero na pagkakaroon ng negative list o listahan ng mga infrastruktura na hindi dapat pondohan sa pambansang budget para sa 2026 upang masiguro na bawat pisong galing sa kaban ng bayan ay mapupunta sa mga makabuluhang proyekto para sa mga mamamayan. Nanindigan rin ang palasyo na wala silang nakikitang dahilan para isisi sa Pangulo ang maanomalyang flood control project. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Suportado ng Malacanang ang panukala ni Senate President Chiz Escudero na maglatag ng negative list ng mga proyekto na hindi dapat pondohan sa pambansang budget sa susunod na taon. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, tugma ang rekomendasyon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Budget and Management at Department of Public Works and Highways na busisiin ang umano'y mga questionable insertions upang maiwasan ang maling paggamit ng pondo. Kaugnay naman sa panawagan ng Senado na magkaroon ng moratorium sa mga bagong flood control projects sa susunod na taon, sinabi ni Castro na sinimulan na ni DPWH Secretary Vince Dizon ang pagtutok sa naturang lalo't may bilyong-bilyong piso pang hindi nagagamit mula sa 2025 budget. Samantala, nanindigan ng palasyo na hindi dapat isama si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa usapin ng anomalya sa flood control projects dahil karamihan sa mga ito ay isinagawa bago pa man ang kanyang termino. Binanggit din ng palasyo na mismong ang Pangulo ang nag-utos ng masusing investigasyon na nagbunyag ng mga irregularidad.
Tandaan po natin, mismo ang Pangulong Marcos Jr. ang nagpapaimbestiga. Dahil nalaman po niya kung ano ang nangyayari at siya po ang bumisita mismo. Wala pa pong Pangulo sa history na gumawa ng ganitong malawakang pag-iimbestiga sa mga maanumalyang flood control projects. Kahit natamaan ang kanyang administrasyon, matapang ang Pangulong Marcos Jr. na ito ay paimbestigahan. At dahil sa pag-iimbestiga na ito, naisiwalat din at napatunayan ni Secretary Bato de la Rosa na ang mga Discaya ay 2016 pa pala namamayagpag para sa flood control projects na sila mismo ay nasasabing sangkot sa ghost flood control projects. At yung nirereklamo ni Mayor Magalong na rock netting ay 2018 pa pala ito proyekto. At yung nireklamo kay Pangulo na binisita sa Bulacan ay 2021 pa pala ito nagawa.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Yung mga miyembro naman ng BICAM noong 2024, ipatatawag po ng House Infrastructure Panel. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni House Infrastructure Committee Co-Chairman Terry Ridon na nakatakda nilang ipatawag sa mga susunod na pagdinig ang mga dating miyembro ng Bicameral Conference Committee na tumalakay sa 2024 national budget. Ayon kay Ridon, ang mga iimbitahang dating miyembro ang tanging makakapagpaliwanag kung paano naisingit sa General Appropriations Bill ang 94 million pesos na flood control project sa Bulacan na napag-alamang ghost o non-existent. Kabilang anya sa mga maaaring ipatawag sina Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co at dating Senate Committee on Finance Chairman Sonny Angara na kapwa nanguna sa kani-kanyang contingent para i-reconcile ang bersyon ng budget. Ang 94 million pesos na proyektong tinutukoy ay ang struktura sa Angat River sa Plaridel, Bulacan na base sa inspeksyon ni DPWH Secretary Vince Dizon ay hindi kasama sa 2024 National Expenditure Program o sa House version ng GAB. Lumabas sa pagsisiyasat na 3 linggo pa lamang di umano ang nakakalipas nang simulan ang proyekto na ipinatutupad ng kontraktor na Wawao Builders. Iginiit ni Ridon na ang layunin ng imbitasyon kina Co at Angara ay upang tanungin kung alam nila kung sino ang nagsingit ng pondo. Pero mangyayari pa anya ito sa susunod na 2 o 3 linggo. Bukod sa dalawang mambabatas, muling ipatatawag si dating Bulacan District Engineer Henry Alcantara at ang Wawao upang tanungin kung siya ba ang proponent o hiniling sa sino man mula sa Senado o Kamara. Ang susunod na Infracom hearing ay tinakda sa September 9, araw ng Martes, kung saan sesentro ang usapin sa umano'y 9 na kumpanya ng pamilya Discaya na ang lisensya ay nirevoke na ng Philippine Contractors Accreditation Board o PCAB. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Eto muna mga kabrigada, busina para sa mga motorista. Dahil nadagdagan pa ang inaasahang aumento sa presyo ng lahat ng mga produktong petrolyo. Sa pagtataya po ng Oil Industry Sources, inaasahang tataas ng 1.20 pesos hanggang 1.40 pesos ang kada litro ng diesel. Sa gasolina naman mga kabrigada, mayroong posibleng aumento na 80 centavos hanggang piso, habang 60 centavos hanggang 80 centavos naman ang price hike estimate sa kada litro ng kerosene. Isa pa rin sa tinitingnang dahilan ay ang epekto naman ng Russia-Ukraine conflict, pati na rin ang sanksyon sa langis mula sa Iran. Ito na ang ikaapat na linggong magkakasunod na oil price hike sa gasolina, habang ikatlong linggo naman sa diesel at kerosene. Sa araw po ng Lunes, i-anunsyo naman ang official price adjustment at magiging epektibo sa araw ng Martes.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, bagaman nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Lannie, nakaranas pa rin ng malakas na buhos ng ulan ng ilang bahagi ng bansa, partikular na sa Metro Manila. Dahil dito nagkaroon pa ng bahagyang pagbaha. Sa Las Piñas City, kabilang sa mga binahang lugar ay ang bahagi ng Marcos Alvarez Street at Molave Creek. Bukod dito, binaha rin ang tulay ng Pisyo sa Villamor, Pasay City bandang alas 12 ng tanghali. Samantala, naglabas na rin ng flood advisory ang Manila Disaster Risk Reduction and Management Office kaugnay ng mga bahagyang pagbaha sa lungsod. Binaha po ang ilang lugar ng Mandaluyong, Parañaque, Muntinlupa, Roxas Boulevard, Pedro Gil sa Maynila at Roxas EDSA Intersection sa Pasay City. Dahil dito, pinaalalahanan ng publiko na mag-ingat sa pagmamaneho at iwasan ang paglalakad sa baha. Pinapayuhan ding umiwas sa mga binabahang lugar, lalo na kung hindi naman kinakailangang lumabas.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, bukas masasaksihan po ang tinatawag na Total Lunar Eclipse sa Pilipinas. Posible itong makita sa gabi ng September 7 hanggang madaling araw po ng September 8. Inaasahan naman ang maximum phase nito o yung blood moon na tinatawag sa ganap na alas 2:12 ng madaling araw sa Lunes. Ayon po sa DOST Pag-asa, masisilayan ng celestial event mula 11:27 p.m. ng September 7 habang ang totality nito ay magaganap bandang 1:30 po ng madaling araw sa September 8. Kaya naman abangan po ang Blood Moon para sa memorable lunar eclipse viewing na matatanaw sa ilang bahagi po ng bansa gaya ng Metro Manila, dyan po sa Cebu at dyan sa Davao.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nakagawa na ba ang lahat ng custom action figures mula sa latest trend na Google Gemini? Well, kung hindi pa, alamin sa report ni Brigada Ann Cortez ang steps on how to do it at kung mayroon ba itong dalang threat pagdating sa iyong security o ng iyong family. Para sa kabuang detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tadtad na rin ba o sinakop na rin ba ng mga nagva-viral na Google Gemini AI ang iyong newsfeed sa Facebook o di kaya naman sa TikTok? Katulad nga ng mga post na ito kung saan makikita ang normal scenario minsan sa mga barangay na kwentuhan nga ng mga chismosa o kung tawagin ay marites. Samantala, matapos naman ang controversial hearings ng Senate Blue Ribbon Committee, ay iba't ibang version naman ni Sarah Discaya ang naglipa na sa social media.
May singer version, may neck brace plus wheelchair version, holding a mala Rolls-Royce umbrella version with a luxury cars version at ang nahuli na mga sangre version. Sa kabilang banda, motivational rice baka mo? Well, eto na nga ang Rice for You mula sa motivational speaker na si Rendon Labador na nakisama na rin sa trend. Hep hep hep, hindi pa rin nagtatapos dahil nakiuso na rin si Senator Robin Padilla. At ito nga, featuring his new cat. Pero paano nga ba nag-boom at nag-viral ang mga ganitong mga larawan? At paano nga ba natatransform ang simpleng larawan na ito sa ganitong larawan?
Minsan po hindi po nila kamukha, pero cute naman po.
Mostly po yung mga nagpo-post po kasi ano, parang na-emphasize po yung face nila na nagiging anime po minsan. So yun po, ang cute po lang po tignan.
Ate, ba't napapasmile ka ate pag nakikita mo?
Wala lang.
Ang cute man tignan.
<laughs> Oo. Oo, nakakaano siya, yung baga, na, parang nawawala yung ano mo, yung problema mo pag nakikita mo sila kasi nga na ano ako eh, di ba?
Matapos nga na mag-trending ito sa social media ay dali-dali naman pinasuyo ni Ate Vanji sa kanyang kaibigan na magawa ng ganito ang kanyang anak. Habang si Ate Jessa San Rafael naman ay hoping din na magawa ng kanyang baby.
Maganda. Nakakaenganyong gayahin. Yung nakita ko yung mga family picture, tapos yung iba solo pictures, tapos yung iba baby. Gusto kong gayahin sana sa baby ko eh, kaso hindi ko pa alam kung paano eh.
Base sa mga post sa social media, kailangan lang daw sundin ang mga steps na ito para ma-generate nga ang own na original pa na Maestro Super Extravagant Creative na mala miniature type na Funko version of your picture. Sa kabilang banda, bagamat sa iba ay cuteness overload ang dala nito, ay may iilan naman ang hindi natutuwa rito at nangangamba sa posibleng panganib na dala nito.
Hindi, nakakornian na po ako eh. Masyado na po madami.
Bakit ano? Bakit corny, kuya?
Hindi, masyado na pong okay po sila gumawa.
Okay lang po. Medyo ano rin, corny talaga na.
Wala po eh, parang Jejemon, mga <laughs> duda po ako sa AI eh. Baka kasi makuha yung mga information, ma'am.
Tapos Sir, kayo po ba, aware po ba kayo dito sa Google Gemini na lumalabas po recently naging viral?
Kaya minsan spam scam.
Yes. Actually, nakagawa na rin ako, 'no. Ako kasi, medyo maingat din sa mga ganyan. So, I'll make sure na kung ano yung mga image ko sa Facebook, yun na lang din ginamit ko na very limited lang. So, yung kasi yung kailangan natin isipin minsan na dapat yung mga pictures na ina-upload natin ay wala na mga kasama mga information, mga like mga basic information or mga sensitive information. When we say basic information, ito yung mga pangalan natin, mga address, If we say sensitive information, kasama na dito yung mga medical records, financial records, and also yung mga business. So, nung ginawa ko yun, alam kong wala naman magiging threat doon sa i-upload kong image. Gemini kasi is under the management of Google. Medyo mataas naman yung security nila. Pero despite of that, dapat maingat pa din tayo kasi hindi natin masasabi in the future kasi baka mamaya biglang mapasok ng hacker yung database nila. Since pagka sinabi mo kasi mga AI na ganyan, kay meron silang ano, eh, mga data collections eh. So you need to upload something, image. Yung iba nga minsan dalawa, tatlo pa kailangan para makuha mo yung output na gusto mo.
Siguro ang advice ko lang naman is be mindful sa lahat ng gagawin because pwede kang magkaroon ng consequences in every steps or in every transactions that you make. Kasi, like for example, ikaw sa sarili mo na gumagamit ng AI, pwede magkamali ka ng pag-upload ng photos or something that can trigger yung mga threats.
Well, exciting naman talaga ang pagsabay sa mga trending at maging viral sa social media. Pero dapat pa rin maging maingat sa pagbibigay nga ng mga impormasyon at maging mga larawan at paggamit ito sa mga AI. At baka kasi sa huli magsisi at magamit nga ito laban sa atin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.